Ay, may sira yung isa. Sira yung isa ko. Ito, oh, may isa pa. Sana, oh. Kaya lang, hindi ko naabot. Bilad na tayo. Ano na, dalawa lang ang hindi sira. Yung isa ay sira. Da, mangga guys, mangga. Tingnan mo. Gagawing sausawan. Mamaya sa pritong tilapia.
Yan na, sige. Yan, abot mo, abot mo. Yan. Yan.
Nak. <laughs> Mabuti na lang, walang ano dito. Yung ano tawag nito? Guys, ito yung mga nakuha kong mangga. Iilan lang oh, kasi yun lang ang naabot ko. Meron pang isang hinog. Ang isa naman maniba lang. Dami pa sana doon sa itaas oh. Kaya lang wala tayong panungkit. Sayang.